Ito yung view natin dito sa Malico, trippers, oh. Ayan oh, yung liko-likondan na yan. Hmm, alright. Tapos dito sa may likod natin, or sa may harap pala, <laughs> sorry. Ayan oh. Kita nyo yan. Mga baka pala yon, trippers, nasa gilid ng ano, nasa <laughs> gilid ng bundok. <laughs> Mamaya, ayan oh. Grabe oh. Kala ko kanina mga ano, goat or ano, kambing oh. Grabe, nasa gilid talaga sila, ano, hindi sila natatakot mahulog. No?
Hmm.
Oo. Ah. <laughs> Napagod. Napagod.
Pagod ako.
Aklan to. Tapos ito yung view natin, trippers, oh, napakaganda oh.
Ano yun, oh? Parang ano yun?
Alin?
Ilog. Ilog ba yun? Yun.
Saan?
Yun.
Oh, hindi.
Ilog.
Falls yan. <laughs> Falls.
May naliligo dyan eh. Sa baba niya.
Nakita mo?
Hindi, madadaanan ata natin yan. Ay, hindi.
Hindi, dito lang tayo eh. Diyan lang eh.
Ah.
Pero doon yan sa kabila. Ayun oh, trippers yung view natin dito.
Ang ganda. Ano, ano?
Yes, maganda talaga. Ganda oh. Grabe yung view, no? Uh. Grabe. Wow. Ito, trippers. Pero, pag nahulog ka rito, okay lang. Banayad lang kasi yung pagbaba. <laughs> Hindi siya sobrang tarik. Pero, ayoko magpakalaglag dito, no? Ayun, ang ganda rito.
Sige.
Wow. Sulit. Sulit na sulit yung pagpasyal natin dito, trippers. Dito sa Malico, San Nicolas, Pangasinan, trippers.
Ingat ka dyan, mahulog ka dyan. Baka mahulog ka.
Ano raw? May sinasabi yung <laughs> isa doon, oh.
Ingat ka dyan, baka mahulog ka sa piling ng iba.
Uy!
<laughs>
<laughs> Ingat daw ako, baka mahulog ako sa piling ng iba. Baklang to.
O kaya, mag-ingat ka para di ka mahulog sa piling ng iba.
Ayun, oh. Wow. Hindi na ako mahulog pa sa iba. <laughs> Grace Royce.
Sa piling lang ni. Eh?
Yan. <laughs> Yeah. Ako lang landi-landi. <laughs> Yan, buti, tumigil na yung ulan at makakapag-drone tayo ngayon dito, trippers. Nandito pa rin tayo sa Malico, trippers. Dito sa may ano, yung sa may tuktok niya, yung may mga tangke. So, first time ko pumunta dito. Gusto ko rin ipakita sa inyo. Kasi nga first time ko. Lahat naman ng first time ko, gustong gusto ko ipakita sa inyo, trippers. Ano, doon pa banda sa area na yon. So, malamig na dito. Ah, parang nasa Baguio na rin. Dahil hapon na nga. So, ay, lumang tangke nga talaga siya. No?
Hmm.
Parang nabulok na, no?
Oo, siyempre, panahon ng ano pa yun.
Ah, ano ba meron dyan?
World War Two.
Ayun, oh. Tapos meron pa dun, oh. The Red Arrow Division. Ah, okay. Red Arrow Division pala yung trippers. Ang ganda rin dun, oh. Parang ano, parang Baguio. Diba? Puno ng pine trees. Wow. Let's go. Maambon-ambon dito, trippers. Siguro dun sa baba. Medyo umuulan na rin dun. Ayun, oh. Yeah. <laughs> Parang bata. Parang bata tumakbo. Ayun. Ayun, oh. Uy, first time ko dito, trippers, oh. Pero, wow, nakating-, nakakita rin ako ng ano, ng tangke dito sa personal, trippers. Ayan, oh. <laughs> Ah, di ba? Uy. Yes, sir. Oh. <laughs> Sino kaya yun? Ganda, oh. Laki ng tangke na to. Saan kaya yung mga gulong niyan? O yung kadena? United States Army. Willys G P W. Ooh. O, di ba? Maganda rin pala dito, trippers, oh. So, may view deck pa dito. Tara, punta tayo dito. <laughs> Alam niyo naman, lahat susubukan ko. <laughs> Uy, madulas, madulas, madulas. Grabe. Yeah. Alright. Uy, matibay yung pagkagawa rito sa pine tree na to. Yung view deck na to. Ayan, oh. So, makikita niyo yan dito. <laughs> Yung isa nag ano, no? Solo value. <laughs> Op. Tapos hindi nga ako nadulas nung ano, nung paakyat, no? Nadulas naman pababa. Alright. So, yun. Ito na pala yon, trippers. Yung may tangke. So, hindi na ano, pala, pala isipan sa akin kung ano yung meron dito, no? Nakita na natin. Ayan. O, di ba? Sabay-sabay pa tayo nakakita. Ganda, oh. May playground pa doon. Ang ganda, lawak dito. You know. O, di ba? Astig. Napaka-presko pa dito. Wow.
Ayan, trippers, pwede pala natin pasukin yung loob nitong tangke, ano. Kasi wala na siyang laman sa loob. So, purong bakal na siya, puro bakal, ayan, oh. Ito. Ah, diba? <laughs> Diba? So, ayan pala yung ano nila, no? Yung pinapasukan ng mga sundalo. Doon sa taas, yun, oh. So, nagpicture-picture tayo dyan kanina sa taas niyan, trippers. Yan. Oh, ang ganda. Gusto ko makita yung ano eh. Yung kadena nito kung nasan eh. <laughs> Yung nagsisilbing gulong niya. Or yung ano niya, pinaka ilalim. <sighs>